Magandang gabi mga kapatid. Ang sabi ito sa Pahayag two disisiete, ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang nagtatagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong pagkain. Bibigyan ko rin siya ng bagong puti na kinasusulatan ng isang bagong pangalan na walang sinumang nakakaalam maliban sa tatanggap niyaon. Diba? Sa, sa otso, ito ang sinasabi ng anak ng Diyos na may mga matang parang apoy na nagliliyab at mga pang at paang kumikinang na parang tansong kinakintab. Alam ko ang mga ginagawa mo, ang iyong pag-ibig, katapatan, paglilingkod at pagtitiyaga. Nalalaman kong ang mga ginagawa mo ngayon ay higit kaysa noong una. Ngunit ito ang ayaw ko sa iyo. Pinapayagan mo si Jezebel, ang babaeng nagpapanggap na propeta, na turuan at linlangin ang aking mga lingkod upang makiapid at kumain ng pagkaing inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Binigyan ko siya ng sapat na panahon upang pagsisihan at talikuran ang kanyang pakikiapid. Ngunit ayaw niya, kaya nga bibigyan ko siya ng malubhang sakit pati ang mga kasama niya sa pang- pangangalumya. Daranas sila ng matinding kapighatian kung hindi nila pagsisihan at talikuran, talikuran ang kahalayang ginawa nila sa piling ng babaeng iyan. Papatayin ko ang kanyang mga anak upang malaman ng mga iglesia na sinasiyasat ko ang puso't isip ng mga tao at gagantihan ko ang bawat isa sa inyo ayon sa inyong mga gawa. Malinaw po ito kapatid, no? Ang ating Panginoong Jesucristo ay nagbabala sa atin. Alam mo kapatid, itong kautusan na to, kautusan to sa Pergamo, yung lugar na may tipan ang Panginoon doon, no? Parang sa mga Israelita, parang ganun ba? Kasi nagkawatak-watak sila eh. Na huwag silang gumawa ng hindi kanais-nais sa mata ng Panginoon. Huwag silang gumawa ng kahalayan, pakikiapid. Ngayon, yung babae na si Jezebel, nagpanggap na propeta yon. Yung Jezebel na yon, makasalanan siya kasi nga, sumasamba siya sa Diyos-Diyosan, tapos nakikiapid, ganun ba? Kung ano-ano ginagawa niya para lang iligaw ang mga mga propeta ng Panginoon na tunay na mga propeta ng Diyos. Iniligaw niya. Ngayon, nagpadala ang sulat ng Panginoon para babalaan sila kung susunod sila sa babaeng iyon na si Jezebel. Kung maaari, itigil nga nila, yun ang sinabi ng Panginoon, at huwag silang maniniwala sila sinasabi. Kasi nga, si, si Jezebel, ang Diyos niya ay rebulto. Ayaw ng Diyos na mawalang bahala lang yung paglilingkod sa kanila ng Panginoon at lumipat sila sa, sa ibang Diyos. Ayaw ng Panginoon ganun kasi isa lang Diyos eh. Ang Diyos natin buhay. Oo. Yun ang Panginoon. Yun ang sabi ng Panginoon na huwag sila maglingkod sa ibang Diyos. Ngayon, si Jezebel nagpanggap na propeta, niligaw sila. Niligaw sila. Kaya, sa panahon natin natin ngayon kapatid, kung ano yung kautusan na to, ganun din po tong pagkakaintindi natin ngayon sa panahon. Dahil ang kautusan nito, kautusan na to, doon to sa mga tipan ng Panginoon natin eh, noong unang panahon na panahon ng mga Israelita. Pero itong tipan na to, panglahatan na to, kasama na tayo dito. Isinulat to dito ng mga propeta ng Diyos, inutusan niya para malaman ng lahat na totoo ang kautusan na to. Oo, kasi kung hindi ito isulat nila, hindi naman maniwala ang tao. Oo, kasi ang tao, kahit nga ngayon, hindi maniwala ang tao na totoo ang Biblia eh. Ayaw na maniwala. Kaya ginawa ng Panginoon, inutusan niya ang kanyang mga propeta upang isulat itong laman ng Biblia, ang mga salita ng Diyos, no? Sinulat. Bilang isinulat ito at ipinadala sa iba't ibang bahagi ng mundo, kung saang sulok ng bansa, pinadala ito at isinalin-salin na kung ano yung mga lingwahe, sinalin-salin na para maunawaan naman yung mga iba na iba-ibang salita. Ipinadala ito upang babalaan tayo na huwag tayong makikiapid, huwag tayong maniniwala sa mga hulaan ng mga magtuturo, huwag tayong basta-basta maniwala na hindi katotohanan yung sinasabi, wala sa Biblia. Ang gusto ng Panginoon, sa Kanya tayo mag-direct manampalataya. Ayaw ng Panginoon na baliwalain natin yung pag, pagsakripisyo niya sa cross. Ayaw na ayaw niya. Kaya pinaalalahanan niya tayo na itong kautusan na to, huwag natin gawin. Alam nyo, pag nakaramdam tayo ng mga sakit, mga sakuna, Malaman mo yung kung ano ibig sabihin doon. Ibig sabihin nun, nagbabala ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Kung nagkasakit man tayo ng malubha o hindi malubha, binabalaan tayo ng Diyos na dapat natin, dapat tayong uh, tumigil sa mga ginagawa natin, mga pakikiapid, ano. Marami naman kasing pakikiapid eh. Marami din, maraming mga kasalanan natin sa mundo na uh, iba't ibang klase na ayaw ng Panginoon. Kaya, kaya sinabi niya ganito, papatayin ko ang kanyang mga anak upang malaman ng mga iglesia na sinisiyasat ko ang puso't isipan ng puso't isip ng mga tao at gaganti, gagantihan ko ang bawat isa sa inyo ayon sa inyong mga gawa. O, di ba? Mga kapatid, narinig, narinig nyo sinasabi, iglesia, hindi iglesia ni Kristo ha, ang ibig sabihin dito ha, kundi iglesia, lahat ng iglesia ng Diyos, lahat ng Kristiyano, ang tawag dyan ay iglesia. Ha? Tawag dyan, may mayroong iglesia Katoliko, iglesia Baptist, gano'ng iglesia. Yung iglesia ni Kristo, iba naman yan eh. Oo. Ginamit lang nila yung pangalan na yan. Oo. Pero hindi yan ang tinutukoy ng Panginoon na iglesia, na iglesia ni Kristo, hindi. Kundi bu- buong iglesia ni Jesucristo na may pananampalataya sa Kanya. Yun ang sinasabi. Maraming ano eh. Oh, yun ang ibig sabihin. At ang sabi naman dito sa ano, oh, binigyan tayo ha, oh, binigyan ko siya.